Ang nakaraan, dinala si Elena sa tagong lugar kung saan walang tao, kasama ang ating bida. Lumabas ang totoong pakay ng dalawang traidor na gwardya na pinagkakatiwalaan niya, ngunit nilipol sila ni Ghislaine na parang naglalaro lang. Maya-maya, nagpakita si Frank kasama ang kanyang mga alipors. Ngunit tulad ng inaasahan, natapos agad ang alagad niya sa kamay ng ating bida. Ngayong tapos na ang mahinang palabas, magsisimula na ang tunay na laban, sambit ni Kuya mo Frank. Ito na, ang pagpapatuloy na magsisimula na ang laban ng dalawang mana user. Nakangiti si Frank habang nakatingin ng matalim sa ating bida. Nagsalpukan na ang kanilang mga espada, napasigaw si Frank sa saya na parang engad. Napangiti si Ghislaine na ikinagulat ni Frank at umikot na parang washing machine sa ere at sinipa sa mukha si Frank ng napakalakas na halos humiwalay ang walang laman na ulo. Sa isang iglap, isang hindi maipaliwanag na sakit ang bumalot sa katawan ni Frank. Napaluhod siya sa lupa, at napangiti at binalik ang kanyang composure na parang hibang, ngunit hindi niya inaasahan na siya ay napinsala ng lubos, nang bigla na lang na may dugong pilit na lumalabas sa kanyang bibig. Nangangatog ang kanyang mga kamay habang nakatitig siya rito ng may hindi makapaniwalang ekspresyon. Ang kanyang isip ay nagmamadaling intindihin kung ano ang nangyari. Unti-unting sumiksik sa isipan ni Frank ang malamig na katotohanan habang sinusuri ang kanyang kalagayan. Taliwas ito sa lahat ng alam niya tungkol sa lohika ng labanan. Hindi inaasahan ang ganong pag-atake ni Ghislaine na butasin ang kanyang mana-enhanced na depensa, lalo na't napakalayo ng agwat ng kanilang antas. May mali, sobrang mali. At ang misteryo kung paano nagawa ni Ghislaine ang ganoong pinsala sa kabila ng tila kahinaan nito ay nagdulot ng lumalaking takot kay Frank. Sa puntong ito, nagsimula na siyang tanungin kung malaki ba ang kanyang pagkakamali sa paghusga sa kakayahan ng kanyang kalaban. Lumapit ang ating bida, taglay ang nakakakilabot na presensya, at malumanay niyang sinabi, "Hindi ko inaasahan na matutuklasan ko ang tunay na salarin sa pagkamatay ni Elena. Pero ngayon, alam ko na, ikaw pala." Dahil dito, nagliyab ang mana ni Frank sa galit habang papalapit siya. Inilabas naman ni Ghislaine ang lakas ng kanyang ikatlong mana core. Nagulat si Frank, pasigaw na nagtanong, "Paano mo yan nagawa? Cheater ka ba?" Hindi siya makapaniwala kung paano biglang tumaas ng ganito ang mana ni Ghislaine. Gayunpaman, nagawa ni Ghislaine na harangan ang bawat atake, kahit pahirap siyang sumabay sa sunod-sunod na palo ni Frank.
Sa bawat suntok, bawat palo, palakas ng palakas ang mga ito. Sa wakas, napagod si Frank, at isang matinding suntok ang naging sukdulan ng kanyang lakas. Naharang ito ni Ghislaine, pero ang epekto ay napakalakas. Naramdaman ni Frank na unti-unting namamanhid ang kanyang mga kamay mula sa lakas ng pagdepensa. Habang nagkakaroon ng mga bitik ang espada ni Frank, napagtanto niyang kahit gaano karaming mana ang gamitin niya, limitado ang magiging epekto nito. Anong klaseng cheat code to? Sigaw niya habang nakatitig kay Ghislaine na naghahanda para sa susunod na atake. Sa huli, hindi kinaya ng espada ni Frank ang susunod na salpukan at tuluyan itong nadurog sa ere. Ang espada ni Ghislaine ay bumaon sa katawan ni Frank, at tumalsik ang dugo sa paligid. Pero hindi pa tapos si Ghislaine. Sinundan niya agad ito ng isa pang atake at tinusok si Frank sa tiyan. Napadugo si Frank at napasigaw sa sakit habang inipit siya ni Ghislaine sa pader. Sige na, sagutin mo na ang tanong ko, sino ang nag-utos na ipapatay si Elena? Tanong ni Ghislaine na seryosong-seryoso. Sa kagipitan, kinuha ni Frank ang nakatagong balisong mula sa kanyang manggas. Determinado siyang hindi basta-basta matatalo. Di kita pababayaan, Ghislaine. Sama-sama tayo, sigaw niya habang itinutok ang balisong. Pero bago pa niya maitapon ito, biglang tumigil ang kanyang kamay, nakatali na ito ng mga mahiwagang sinulid. Malamig na sinabi ng ating bida, huwag kang pasaway, Frank. Mag-usap tayo ng maayos. Sagutin mo na lang ang tanong ko, at hindi kita tatapusin agad. Natarante si Frank habang nararamdamang hindi siya makagalaw. Ang mga sinulid pala ay pinasukan ng mana ni Ghislaine, kaya't parang kinadena siya nito. Ay, ang bilis mo kanina, Ghislaine. Nakalimutan ko na yung mga sinulid na yan. Napalunok si Frank habang muling nilalalim ni Ghislaine ang kanyang espada sa tiyan nito. Dapat kaya mong gamutin ang sarili mo, Frank. Pero kung sisirain ko ang mana mo, sorry ka na lang, malamig na sabi ng bida natin. Nagulat si Frank nang maramdaman niyang kumakalat ang sakit sa buong katawan niya. Anong ginagawa mo? Baliw ka ba? Pwedeng sumabog to. Boom! Lahat tayo mawawala. Pasiga na babala ni Frank. Pero kalmadong sinagot siya ni Ghislaine, relax lang. Para sa mga baguhan lang yan. Kaya ko to. Habang unti-unting nawawala ng pag-asa si Frank, napagtanto niyang seryoso si Ghislaine. Mamamatay siya. Si Count Desmond. Siya ang may pakana nito. Gusto niyang magsimula ng digmaan sa Perem at pamilyang DEGARD. Sigaw ni Frank, desperado. Totoo ba yan? Tanong ng ating bida, tila nag-iisip. Bigla niyang naalala ang mga intriga ng nakaraan, mga sabwatan na karaniwang hawak ng mga kaalyado ng Ducal House. Habang iniisip si Duke Dilian, naramdaman niya ang init ng galit.
Kaya ba tina-target si Elena? Dahil sa kabaliwan ng mga yan? Tanong niya ulit, nang inag si Frank at tumango. Dahil dito, tuluyan ng bumaon ang espada ni Ghislaine, tumagos mula tiyan ni Frank hanggang sa kabila. Napasigaw si Frank, kasabay nagpagsabog ng paputok sa langit. Pero walang emosyon na sinabi ni Ghislaine. Tumingin si Ghislaine sa kanyang kapatid na si Elena at naibagsak ang espada habang napabuntong hininga, pumikit na parang nakaraos na sa buhay habang nakatingala. Nabigla siya nang biglang bumulwak ang dugo sa kanyang bibig. Siya ang napaluhod. Iniisip niya walang problema dati ang paggamit niya ng tatlong cornog, dati siyang hari ng mercenaryo. Pero hindi ako susuko ng ganito lang, sambit niya. Pumasok sa abandonadong bahay at nakita ang mga katawang wala ng buhay. Nakita ang katawan ng anak ng The Guard, iniisip ng bida ito ay pinatay kasama ang kanya mga kabalyero. Natuklasan ng ating bida ito pala ang dahilan bakit nasimulan ang gera. At ngayon buburahin ko na ang mga ebidensya, sambit sa kanyang sarili. At sa huling eksena, iniangat ni Ghislaine si Elena sa kanyang likod at umalis ng walang lingon-lingon, determinado na baguhin ang mga pangyayari sa mundong ito. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, isang figure ang nakatago sa itaas ng puno. Tahimik itong nagmamasid sa lahat ng nangyari. At nang umalis si Ghislaine, dali-dali ring naglaho ang misteryosong nilalang sa dilim ng gabi. Mga kamanvasan, bago tayo magpatuloy sana ay huwag ninyong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe sa ating channel bilang suporta. Maraming salamat po. Ang pagpapatuloy. Bumalik ang nagmamasid na lalaki sa mga nag-utos sa kanya. Bumalot ang anino ng kapangyarihan sa silid habang tahimik nilang pinakikinggan ang ulat ng misteryosong mensahero. Nang banggitin ang salitang, nabigo ang misyon, tila isang alon ng pagkabigla ang dumaan sa buong grupo. Imposibleng mangyari ito, pinadala nila ang kanilang pinakamagagaling na bantay, kasama pa si Frank, ang pinakamatibay nilang mandirigma. Paano nagkaganito ang isang maingat at planadong operasyon? Isang malaking figure ang yumuko, ang paggalaw niya'y nagpasirko sa kahoy na upuan. Ang kanyang boses ay puno ng galit at hindi makapaniwala habang tinatanong ang kakayahan ng mensahero. Mukhang simple lang naman ang misyon, isang babae lang ang kanilang haharapin. Paano naging komplikado yun para sa kanilang mga bihasang mandirigma? Ang mensahe niya'y malinaw, mayroong nagkulang sa plano. Ang kumpiyansa ng misteryosong mensahero ay unti-unting gumuho sa ilalim ng kanilang matalim na tingin. Pawis ang bumalot sa kanyang noo habang sinusubukan niyang ipaliwanag ang hindi inaasahang pangyayari. Nanginginig ang boses niya nang sabihin ang dahilan ng kanilang pagkabigo. Hindi ang babae ang naging hadlang kundi si Ghislaine. Bumagsak ang pangalan na iyon na parang isang bato sa tahimik na silid.
Tila nalimutan ng mga makapangyarihan ang napakahalagang detalye na naging sanhi ng kanilang malaking pagkalugi. Naguluhan ang lahat at natigilan sandali. Nagtinginan silang lahat, alam ang reputasyon ng ating bida isang walang silbing tao mula sa Hilaga. Bigla na lang sumabog ang isa sa mga figure, sinigaw na si Ghislaine ay isang walang kwentang basurang tao, at sinisi ang mensahero sa paggamit nito bilang palusot. Nanginginig na sinabi ng mensahero na si Ghislaine ay ganap na naiiba sa mga chismis at impormasyon na mayroon sila. Inilahad niya kung paano napakalakas ng mana ni Ghislaine, kung paano niya nilampaso ang mga kabalyero, pinagtanggol ang sarili laban kay Frank, pinalabas si Frank ng mga sekreto, winasak ang kanyang manor, at sinira ang lahat ng ebidensya. Ipinaliwanag niya na parang ibang tao na si Ghislaine. Gayunpaman, dagdag ng lalaki, nagawa na nila ng paraan ang pamilya de Guard, kaya wala nang isyu sa pagsisimula ng digmaan sa teritoryo. Nakiusap siya para sa isa pang pagkakataon. Hindi natuwa ang mga makapangyarihan. Sinigawan nila siyang tumigil, sinabing nabigo siyang mangalap ng sapat na impormasyon sa isang bata, sinira ang isang simpleng misyon, at ngayon ay humihingi pa ng isa pang tsansa. Galit na idineklarang masyadong malaki ang kanilang lugi at inutusan ang agarang pag-aalis sa mensahero. Biglang nagsalita ang pinuno, ang malamig na boses niya ay pumutol sa ingay. Tumahimik ang lahat. Tumingin ang pinuno sa mensahero at tinanong kung anong klase ng tsansa ang gusto nito. Nauutal, sinabi ng lalaki na haharapin niya si Ghislaine. Tinanong ng pinuno kung paano, at ipinaliwanag ng lalaki ang plano para sa isang duelo. Pagkatapos, inihayag niya na mayroon siyang naiisip na tao, na agad nagpataas ng kilay ng lahat. Nang tanungin kung sino, sinabi niyang si Cain, isang mandirigmang kilala sa lakas ng kanyang espada. Kahit bata pa si Cain, itinuturing siyang epitome ng lakas. Dagdag pa niya, may kaugnayan si Cain sa pinsan ni Ghislaine, kaya madali lang silang may pagtatagpo. Sa gulat ng lahat, pumayag ang pinuno sa plano pero nagbabala, kung mabibigo muli ang mensahero, wala nang susunod na pagkakataon. Punong-puno ng determinasyon, nangako ang misteryosong lalaki na hindi na siya mabibigo. Samantala, sa training hall ng kastilyo ng Perdiem, pumasok si Fergus, nagpaumanhin. Habang papalapit sa ating bida, bago pa siya makapagsalita, isang mahabang hibla ng mana ang umabot sa isang espada, hinayla ito papunta kay Ghislaine. Inilipat-lipat niya ang espada, sinusubok ang balanse nito, bago sinabing ito'y akma. Napansin niya si Fergus at mabilis na yumuko, humingi ng paumanhin sa pagkakaabala sa kanyang pagsasanay. Tinanong ni Fergus kung paano nagawa ni Ghislaine ang ganoong klaseng galaw. Hawak ang espada gamit ang mana thread, ipinaliwanag ni Ghislaine ang teknika, kung saan nagagawa niyang kontrolin ang mana na parang hibla ng sinulid. Ngunit dahil limitado ang kanyang mana, kailangan niyang mag-implode ng core para magamit ito ng lubusan.
Sa kasalukuyan, natutunan niya kung paano gumawa ng isang hibla gamit ang minimal mana, kaya nagagawa pa rin niya ang teknika. Namangha si Fergus at sinabing kahit matagal na siyang nagsasanay, ngayon lang siya nakakita ng ganoong teknika. Ngumiti siya at naalala kung paano walang interes si Ghislaine noon sa pagsasanay, pero ngayon ay gumagawa ng pambihirang mga bagay. Nang maamoy ni Ghislaine na may dahilan si Fergus sa pagbisita, tinanong niya ito. Saglit na nagdalawang isip si Fergus bago yumuko ng malalim, nagpapasalamat kay Ghislaine sa pagprotekta sa dalagang si Elena. Nagulat si Ghislaine at tinanong kung bakit siya pinasalamatan, gayong yun naman talaga ang dapat niyang gawin. Hinayaan na lang ito ni Ghislaine at niyaya si Fergus na kumain. Ngumiti si Fergus at pumayag. Lumipas ang ilang araw, at nanatiling nakaantala ang festival. Naiintindihan naman ito, dahil isang guard knight ang nagtangkang i-traffic ang dalaga. Sa hapagkainan, kitang-kita ang inis at galit ni Elena. Nagreklamo siyang walang naniniwala sa kanya nang sabihin niyang iniligtas siya ni Ghislaine, sabay pilit kay Ghislaine na magsalita. Ngunit kalmado niyang sinabi na ayos lang, hindi rin naman sila maniniwala. Galit si Belinda, sinabing sina Jamal at Philip ay nagtangka pang kunin si Elena para sa kanilang mga sarili, tinawag pa silang mga pervert. Napabuntong hininga si Elena, nagpapasalamat na buhay pa siya at napigilan ng ating bida ang pagsiklab ng digmaan. Ngunit alam niyang hindi sila basta titigil, at hindi magagawa ni Ghislaine na pigilan sila ng mag-isa magpakailanman. Napagtanto ni Ghislaine na kailangan niyang bumuo ng puwersa militar. Habang lumalabas ang maid upang kunin ang kanilang pagkain, malalim na nag-iisip si Ghislaine tungkol sa kung paano mas magiging aktibo sa politika para palakasin ang kanyang posisyon. Ngunit nang ilapag sa harap niya ang pagkain at buksan ito, nagulat siya na tinapay lang ang laman. Nanlaki ang mata niyang tinanong si Belinda kung bakit dessert ang unang ihain. Naguguluhan si Belinda, tinanong kung anong dessert ang tinutukoy nito, at ipinaalala ang kawalan nila ng pera. Bigla, may narinig silang mga sigawan mula sa labas. Ang mga tao'y sumisigaw ng kompensasyon, ikinagulat ni Ghislaine. Isang chubby na lalaki ang namumuno sa grupo, humihiling na bayaran sila ng per diem dahil sa pagkawala nila ng kita matapos makonsela ang festival. Ang mga tao'y nagtipon sa labas ng per diem mansion, galit na sumisigaw para lumabas ang mga kabalyero at inaakusahan silang nagtatago ng kayamanan. Mula sa bintana, nakatingin si Ghislaine na parang hindi makapaniwala, sabay tanong, ano na naman ang nangyayari dito? Bumuntong hininga si Belinda at sinabing, sabi ko na nga ba mangyayari ito? Ipinaliwanag niya na ang kanilang bansa ay puno ng mga mangangalakal na umaasa sa kita mula sa pista, at bagamat sapat ang event noong nakaraang taon, ang biglaang pagkansela nito ngayong taon matapos ang unang araw ay nagpaigting ng galit ng mga tao.
Totoo bang ganito na kalala ang sitwasyon ng county? Tanong ni Ghislaine. Alam niyang kung walang gagawin, magiging mas agresibo lang ang mga mangangalakal. Bumaling siya kay Fergus at nagtanong, nasaan ang mga sundalo? Ipadala sila para kalmayin ang mga tao. Ngunit ngumiti ng may pilosopong ngiti si Fergus, sabay sagot, wala tayong sundalo. Nalito si Ghislaine, ano bang pinagsasabi mo? Tanong niya. Ipinaliwanag ni Fergus na ang karamihan sa kanilang mga sundalo ay ipinadala sa kagubatan ng halimaw para sa muling pagtatayo matapos ang pagsalakay ng mga orc. Napamura si Ghislaine ng mahina. Hindi niya akalain na ang lugar na palaging nakikipagdigma sa mga barbaro sa Hilaga ay ngayon naman ay may problema sa monster-infested na kagubatan sa Timog. Ang pagkawala ng mga sundalo ay nag-iwan sa kanila ng malaking kahinaan. Sa labis na inis, hinayla niya si Belinda sa gilid para makausap ng pribado. Mahinang sinabi ni Ghislaine, ikaw ba ang may hawak ng pera ko? Gamitin natin yun para kalmayin ang mga mangangalakal. Ngunit ngumiti lang si Belinda at sinabing, wala nang natitirang pera. Gulat na tanong ni Ghislaine, ano? Bakit? Ipinaalala ni Belinda na pinutol ng Count ang allowance niya dahil sa pagwawaldas niya ng pera. Doon na napagtanto ni Ghislaine na siya'y tuluyang bankrupt. Napamura siya sa sarili niyang kahangalan noon. Desperado, nakiusap siya kay Belinda, pautang naman kahit konti. Ngunit walang awa si Belinda. Wala rin akong pera, ano bang akala mo sa akin, bangko? Sagot niya. Bumalik si Ghislaine sa kanyang silid, naupo sa tabi ng bintana at pinagmumura ang malas niyang sitwasyon. Napaisip siya kung paano sila umabot sa ganitong kalagayan. Napagtanto niya na, kahit pa may kaalaman siya tungkol sa hinaharap, wala siyang magagawa kung wala siyang pera. Paano na ito? Ni wala akong pambili ng pansit kanton. Sambit niya sa sarili. Desperado siyang maghanap ng paraan para magkaroon ng pera ng mabilis. Habang nag-iisip siya, bigla niyang narinig ang mabilis na yabag ng mga paa papunta sa kanyang silid. Bumungad si Ricardo, hinihingal at sumisigaw ng, "Young Master. May problema." Lumingon si Ghislaine mula sa bintana at tinanong si Ricardo, ano na naman ang kalokohan ngayon? Habang hinihingal, sinabi ni Ricardo, may dumating, si Young Master Kain daw po. Gusto ka raw makausap. Nagulat si Ghislaine sa balita. Ha? Anong ginagawa ng mamang iyon dito? Samantala, sa waiting area, nakahandusay sa lupa si Scaven, duguan at bugbog sarado. May isang lalaking sumuntok sa mukha niya, sabay isa pang malakas na suntok sa kanyang dibdib. Napaduwal ng dugo si Scaven sa tindi ng pananakit, at nag-aalab ang kanyang paningin dahil sa sobrang sakit.
Habang unti-unti siyang nawawalan ng malay, may nakita siyang malabong anyo na papalapit. Nang lumino ang kanyang paningin, nakita niya ang malaking figure ni Cain, na kilala sa kanyang nakakatakot na reputasyon. Grabe naman itong trip nila. Ano ako, punching bag? Bulong ni Scaven sa isip niya, kahit halos hindi na siya makahinga. Lumapit si Cain, at sa kanyang pagpasok, tila natakpan ang liwanag sa paligid. Ang laki ng kanyang katawan ay para bang isang higanteng dumating. Isang mapanuksong ngiti ang gumuhit sa kanyang mukha, at sa malalim na boses, sinabi niya, "Oh, narito ka na rin pala." Dito na nagtatapos ang Kabanata 5 at 6, sana ay nagustuhan po ninyo. Sa susunod na kaganapan, magkakaharap na ang ating bida at ang kanya pinsan na si Kay na parang higanti at bato-bato. At ang sinapit niya sa kanya pinsan sa nakaraan nitong buhay. Dito na malalaman ni Ghislaine ang pakay nito kung bakit siya napadalaw. At ipapamalas na din ng ating bida ang kanyang kasanayan at kung gaano kalakas ang higanteng kanyang kalaban. Sana ay subaybayan nyo ang mga susunod na kaganapan. Maraming salamat mga kamanvasan.